Have a blessed day po mga ka five nine and magandang araw po sa ating lahat. At higit po sa lahat po dun po sa mga naka-duty at security personnel, naway ingat po tayo palagi sa duty, lalo ngayon po mapalapit na po ang Kapaskuhan. Mataas po ang crime rate sa mga ganitong panahon. Kaya kailangan po lagi tayong maging vigilant doon sa area of responsibility natin. Dapat po maximum tolerance po palagi. Okay, ang ating pong topic ngayon about po doon sa kadugto ng daan ng previous vlog ko na paano makaiwas para makaidlip, diba? Or napping. Ngayon, ito po yung mga binigay kong paraan na pwede nating magamit, especially sa mga night shift duty, para maiwasan talaga ng ating mga subordinates, especially to those officer na baka pwedeng makatulong itong mga sasabihin ko sa inyong paraan, which is ginagamit ko din sa mga previous kong mga detachment na nahawakan. Accurate mo naman talaga. Talagang nakakatulong ng malaki. So, itry natin na baka pwede sa inyo. Kasi depende naman po sa area of responsibility yan kung talagang akma. Kaya nga kung gagawa tayo ng mga rules and policy about sa ating mga security personnel na ina-handle natin, tingnan natin kung ito ba'y nakakatulong talaga or baka lalong makompromise yung ating mga duties and responsibilities. Tandaan po natin, hindi ko mo uh, sa iba ginagawa, eh, tingnan natin yung konsepto kung ito ba'y akma doon sa inyong uh, ginudutihan. So, dapat po tinitingnan natin yan. Okay, so una, ano po yung aking bibigay sa inyong tip upang maiwasan talaga yung mga, tandaan po natin, naintindihan natin sa gabi, lagi natin sinasabi, nakakaantok talaga. Kaya lang po, naka-duty tayo. May obligasyon tayo, may responsibilidad tayo sa kumpanyang pinaglilingkuran natin. At higit sa lahat, sa sarili natin. Kasi nga, pag nakaidlip ka, pwedeng maraming pwedeng mangyari sa safety and security nating mga security. Intindihin mo na yung sarili. Kaya lagi sabi, safety first. Tsaka na yung building, yung binabantayan ninyo, ikaw muna. Kasi pag safety ka, how much more yung area na binabantayan mo, safety lalo yan. Kasi pag ikaw makompromise, eh wala. Talagang pati yung area mo, sigurado yan. So, paano po yun? Ito yung mga aking example na pwede kong maitulong. So, ito po yung una. Sa mga fixed post naman ito, kasi ang mga roving, <clears throat> tandaan po natin, nag-iikot po yan. Pero dapat tinitingnan pa rin natin yan. Unahin muna natin yung mga roving. Hindi ko mo roving ikot ng ikot. Ang tanong, ano bang ginagawa ng trabaho ng mga roving natin? Especially sa mga officer kasi <clears throat> pasok po tayo dyan sa tinatawag na command responsibility. Ano man ang mangyari dyan sa mga guard natin na yan, magkaroon ng negligence dyan, sigurado po sa atin nakaata mga balikat yan, mga security officer. Kaya gawa rin tayo ng paraan para ma-monitor sila. Kasi hindi naman lahat ng guard kasi perfect na magtrabaho, lalo pag walang mga C C T V, sigurado yan.
Diba? Nagkakaroon niya ng mga lalo kung may mga cellphone. Dapat nga ang cellphone, like ko sinasabi, dapat wala talagang cellphone ang guard. Di ba nakalagay naman yan sa Code of Ethics, Code of Conduct natin, na bawal magbasa, ganyan. Kasi <clears throat> nung tayo naman na ginawa yung rules ng social na yan, is wala pang cellphone, hindi pa talaga nag-boom ang cellphone that time. So ngayon meron na, di, minsan di ka na magbabasa ng mga dyaryo, doon ka na magbabasa eh. Diba? Ngayon, yun ang dapat una. Pangalawa, anong dapat gawin niyo sa mga roving niyo? Dapat i-check niyo yung trabaho. Kasi sa amin po, sa trabaho na pinapagawa ko, ganito po ginagawa namin. <clears throat> Ang roving namin, nag-iikot yan sa mga building. Ay high-rise po kami, syempre. Dalawa ang roving namin. Ngayon, ang ginagawa ko po dyan, pinapamonitor ko din sa C C T V operator namin. Sabi ko sa C C T V operator ko, i-check mo yung mga guard natin na umiikot. Not to the point, hanapan sila ng butas. Ang aim lagi, dapat ipakintal sa isipan ng mga guard natin. Kasi ang katwiran niyan, ito eh. Guard na nga, binabantayan pa. Dapat lang. Kasi yun yung aim natin dito. Dapat magkaroon tayo ng unity to the point na ma-maintain natin yung safety and security at higit sa lahat para sa ating client. Nang ma-renew ang kontrata. Kaya alisin natin yung term na negative doon sa guard na nga binabantayan pa. Kaya nga hinire ang mga officer para kayo ingatan, bantayan. Para sa safety, di ba? O, ngayon, sabihin niyo, bakit natin pinap-, dapat kasi pa nag-implement tayo ng mga rules, ipinapaliwanag natin sa mga guard natin. Ano yung reason? Bakit natin ginagawa ito? Hindi para pagurin. Eh, ano ba naman tayo mga officer? Papagurin mo yung guard, sino makukompromise, di ba? Para makita lang yung talagang, ah, credibility ng trabaho natin. Pag napumalpak siya, meron tayong supporting na mag-a-assist. Eh, sir, na nag-roving po yan. <clears throat> Kaya sa amin, ang ginagawa po namin ganito, nag-iikot yan, tinitingnan ng aking C C T V operator kung dumadaan sila floor by floor. Kasi ang iba dyan, pag walang ano, hindi nadadaan. Sabi ko nga sa kanila, sa mga iba na hindi naka, halimbawa, walang hindi nakikita ng mga C C T V, syempre may mga dead spot yan, higit ka ako yung tingnan yan. Kasi walang makakatulong sa inyo na mag-monitor dyan. Kasi ang mentalidad po ng ibang security guard, kapag walang C C T V, hindi na pupuntahan. Mali po yun. Dapat pag walang C C T V camera na naka-install, higit niyong puntahan. Kasi walang magsasalita, walang bibigyan, walang operator. Oh, may problema doon, may leak, may ganito. Paano kung nagka-problema na, bumaha na dyan, kumalat na, pumunta na sa mga elevator. Ang laki-laki ng halaga pag nabasa ang elevator natin. Milyon-milyon yan.
Di ba? Kaya nga dapat i-check. Mga facilities na hindi covered ng C C T V, i-check dapat. Kaya yun ang lagi ko inano ko sa briefing namin <clears throat> na dapat higit kasi kayo ang mananagot dyan. Ngayon, bilang officer, gagawa ka ng paraan para at least ikaw masafety ka din. Kasi sir, isinabihan ko na sila, ito po yung aming agenda, hindi talaga sumusunod. Ngayon, pag matigas, endorse na sa agency. At dapat naman po ang mga agency, pag nag-endorse naman yung mga officer na talagang valid na may report, ibigyan naman natin ng halaga. Hindi yung wala lang, hindi bibigyan ng sanction. So, anong mangyayari sa detachment once na nagka-problema? Tandaan po natin, ang client natin ang nakataya dyan. May guard tayo, walang client. Paano na mangyayari sa mga guard natin? Kaya bang pasahurin ng agency na walang trabaho yan na bibigyan nila ikabubuhay yan? So pagka may nakita talaga na validity na tama naman, eh, bigyan natin ng sanction or i-transfer. Dapat po ganun, hindi yung para sila i-compromise yung kanilang mm, trabaho. Ang dami na pwede makompromise, mag-isa ka lang at saka palpak ka, alam mo na mali yan. Intentional yung ginawa mo. Dapat ganun. Kasi pagka mayroong mga due process, yung due process, kasi minsan nagkakaproblema, pag, oh, first offense, second offense, eh minsan, kaya may first offense naman, eh, okay lang yun. Yung mga ganong style, dapat po hindi natin ginagawa yung mga security. Kailangan po ang aim natin dito is maibigay natin yung talagang tamang serbisyo doon sa ating mga kliyente. Okay, bakit pinapapirmahan yun? Para pag nagka-problema, may backup. <coughs> Sir, pirmado po ng aming C C T V, dumaan po talaga yan. Siguro po pag-ikot niya may nangyari dahil ang haba po ng iikutin. So, yun. Kaya sabi ko, tulong yan, hindi yan pahirap sa inyo. May gaaalalay sa inyo. Pag sinign niya ng C C T V operator, meaning to say niya na pumunta ka sa area na yan, nadaanan mo. Diba? Oo. Eh, sabi ko sa C C T V operator, pagka hindi mo nakita, huwag mong pirmahan kasi madadamay ka dyan. Hindi ko sinasabi na mag-away sila. Ang point ko lang, yung safety ng bawat isa. Kasi palpak ka tapos madadamay itong isa, pipirma, hindi ka naman dumaan dyan. See? Di parang kumuha ng bato, pinukpok mo sa ulo mo. Ang aim natin dito is yung kredibilidad na talaga namang makatotohanan, maayos, maging honest. Kaya di ba, nakalagay sa mga badge natin, honesty, discipline, vigilant. Tapos di ka nag-iikot, tulog ka, kasi vigilant to. Honest ka, nandadaya ka, hindi ka pumupunta dun sa area na supposed to be area mo yun. See? Yun ang dapat maipaliwanag natin yun para alam nila, nga pala, hindi pala ako guard para bantayan. Tama lang, iniingatan ako ng officer. Kaya mga officer ninyo naman, mga guard, kapag nakita niyo may pagpapahalaga sa inyo at tama yung ginagawa, dapat ano niyo yun eh, i-recognize ninyo. I mean, magpasalamat kayo. Hindi nyo, hmm, trabaho na naman yan, daming alam, mga ganyan term eh. So marami ako, basta tama sa akin eh, talagang i-insist ko yan. Kasi in return, ako pa rin na mananagot pagka nagka-problema eh, di ba? O, unless bigyan ako ng papel ng mga boss ko, sige, ano man mangyari, wala akong problema, ayan, hawakan mo. Hindi, walang problema, di ba? Kasi at the end of the day, pag nagka-problema, officer talaga malalagapak dyan eh. Kaya kailangan tayo mga officer, medyo <coughs> pag-handle sa tao natin, talagang Timbang na timbang yan. Hindi po pwedeng nag-aano ka dyan. Laro-laro lang, naku po. Diba? So, yun pang gawin sa mga roving. Ngayon, sa mga fixed post po naman, dapat ang gagawin dyan, kung kaya ninyo na every post, magro-roving sila. Halimbawa, tatlo yung post. Halimbawa, meron kang araw, may lobby one ka, lobby two, lobby three, mga ganyan. Meron ka dun sa mga driveway, receiving, yan. Pwede mo silang paikutin every thirty minutes o palit-palit para galaw-galaw. Kung po pwede po, ah, depende po dun sa sistema. Like kung sinasabi, pag-aralan nyo muna, depende dun sa inyong area of responsibility. Kung ang mga tao dyan, on and off, I, I mean, <clears throat> talagang labas-pasok sila, eh mahirap po yung palit-palit, magkakaproblema. So gawa kayo ng technique kung paano, meron pa naman. Kung talaga naman yan ay sarado na, wala na talaga, kayo-kayo na lang dyan, talagang operation yan tuwing umaga lang yung pwede. Ikaw lobby one, punta kay lobby two, lobby two, ikot, ikot, ikot. Every thirty minutes, para at least galaw-galaw. Pag break, di magpahinga. Diba? Kasi iba dyan, nakakapagod eh. Anong gusto nyo? Pagod na ang ganda ng palalabasan nyo, accurate ang trabaho, or hindi na kayo pagod, kinabukasan na wala na kayong trabaho. Hindi naman pagod yun eh. Lalakad ka na, wala ka naman dalang mabibigat na isang toneladang pasan-pasan dyan, di ba? Kung yung mga ibang hanap buhay ng iba dyan, talaga ang bibigat ng dala-dala eh. Halos nagtsatsaga eh. Ito yung nababansagan ng mga guard, trabahong tamad, hindi po. Talagang sobrang bigat ng trabaho ng security. Sabi nga, pag naka-duty ka, ang kabilang paa mo, nasa hukay na yan. Totoo po yun sa dami, lalo ngayon. Hindi nang pananakot. Talagang kailangan po, kahit naman sa sabi nga, natutulog nga, nade-, nadidedo eh. Tao, tayo pa kaya, eh, gumagalaw tayo, nagtatrabaho tayo. So, anong gagawin natin? Make safe. Safety natin yung sarili natin. Hindi yung safety mo, matatago ka, matutulog ka. Sabihin, be alert. Maging attentive ka. Diba? So yun, pwede po yan, paikot-ikot. Next, ito pang isa para naman yung talaga naka-fix post lang na talagang madaming transaction lagi, radio monitoring. Yan. <clears throat> Dapat may oras din. The radio monitoring nga, isang oras naman, makakatulog pa rin. thirty minutes, medyo matagal pa po yan. Kasi sa iba namin detachment tabi, may hawak kaming City Hall. Uh, every fifteen minutes, kami nagmo-monitoring dyan. Talagang alam, tulugan talaga, eight hours naman ang duty. Talagang every ano yan, yung aming operator niyan, talaga nakatawag yan. Every fifteen minutes yan, naka-record yan. Yun, magre-record po kayo. Kasi mahalaga po yun. Kasi meron kami dating detachment, ha? Siyempre, may mga radyo, umuulan. Somewhere in Bulacan yun. Ang nangyari doon, yung guard, eh, niraradyo, hindi sumasagot. Ano yun eh, ah, anuhan ng mga bato, yung parang mga ginigiling, somewhere in Norzagaray yan. Parang mga ganyan. Ang tagal na yon, way back ano pa, matagal na, ilang taon na po yun. Ngayon, siyempre, itong officer, tinatawagan ng officer namin, eh, hindi naman sumasagot. Sabi niya, malamang, nag, ano lang yan, nagtago na naman, umuulan that time. So, hindi nila pinansin. Kinabukasan na ito na.
Nakita ang gwardiya patay. Nabdagan na ng malaking bato. Kasi pala yung guard, sumilong, umulan, sumilong sa malaking bato. Eh siyempre naulan, lumambot siguro, bumagsak yung batong malaki. Ang laki, parang halos kabahay yung laki. O, hindi natabo, nakatapaan na lang. Yun ang sinasabi. Pag ang guard hindi sumagot, check nyo yan. <coughs> Baka mamaya kung ano nangyari. Kaya sa mga roving ko, pinapamonitor kayo. Baka mamaya nadulas yan dyan, wag naman po sana. Nabagok ang ulo niyan dyan, hindi mo na nakita, kinabukasan, ala na. Hindi natin sinasabi, which is to be happen. Diba? O kaya nga, kailangan palagi ang mga isip ng officer, yung criminal thinking na to the point para talagang ano ka na, baka eh okay lang kung masustain natin ng maaga kaysa naman mangyari tsaka gagawa ng paraan, wala na. Negligence na yun eh. Kaya kailangan laging advance. Kaysa nasa na yung roving natin, nasa na sila, anong ginagawa? Check nyo nga. Ayan. Hindi kayo para anuhan, eh pagkapalpak ka talaga, mahahuli ka talaga. Kaya minsan yung assistant ko pag nakikita, tulog. Tanggal ang uniforme. Yung mga ganyan eh. Sa mga dati kong detachment, dapat po hindi. Ano po? So yun, pwede radio mo dapat at least fifteen minutes. Yung thirty, matagal na rin po yan eh. Pwede mapaidlip na yan eh. fifteen minutes, eh, fifteen minutes, tingnan mo. Siyempre, mapapikit yan eh. Naku, fifteen na naman, sakit lang ulo ko. Yan eh, di ba? O, di, at least safety. Pag break, mag-break. Ano naman problema yun eh. Kasi pagyari sa break, may ano pa, may extension pa. Yung sabi ko, taong masa, sasandal pa. O, masandal, tulog na naman. Galaw-galaw na, di ba? Okay, so yun, yung mga ganong time, pwede po yun. Next po, pwede rin yung, uh, kapag talaga namang hindi na po pwede yung mga ganito, kung may C C T V camera dapat sa mga fixed post, nakikita kayo ng operator. <clears throat> Punta kayo dun sa may C C T V, doon kayo mag-standby para nakikita. Para kung may problema makikita. Kasi iba dyan, may mga area na hindi kita yung post ng guard. Doon pupunta yan. Hindi mo alam, tulog na pala. So, dapat ganun po. I-check po natin yun. Pwede po yung mga ganon. So, yun din, yung change sa every thirty minutes, nasabi ko na. At saka siyempre po, yung officer in charge. So, always check po natin yung mga guard natin. Para at least po, uh, ma-monitor. No? Pag nakita natin, eh, di gawa ng report. Para aware sila na pinupuntahan natin sila. Kasi po, malaki kong magiging problema kapag uh, may mga incident na nangyari. Huwag naman po sana na makompromise yung mga guard natin. Kaya nga, sa mga security personnel po, mga plain guard, eh kung ano po yung trabaho na inyong hinahawakan, hindi po biro yan. Eh kung sinasabi, hindi trabahong tamad ang security. Pag tamad ka, huwag ka na po sa security industry. Magtanim na lang tayo ng kamote sa probinsya. Ano po? Kasi talaga makokompromise ang buhay. Buti kung ikaw lang, hindi naman sinasabi na sa'yo sana mangyari. Ang point lang is marami pong madadamay. Paano yung mga iba na may pamilya, may mga pinapaaral na anak, breadwinner, kasi mga kasambahay, mga kasama sa bahay, bread eater lahat. So, hindi naman po ano, kumbaga, sa kawawa naman sila. Dapat bigyan natin ng malasakit. Okay, ano po. So, yun lang po ang aking magiging tulong dun sa mga pwede nyong gawin sa mga fixed post, lalo sa gabi. Especially po ngayon, Ber months. Ingat po palagi. Maraming pong salamat and I hope po nakatulong po yung vlog na to. And God bless po sa ating lahat.